Good morning, mga katroops. Mag 3 days ko na na hindi nakakapasok sa work. Kasi naman nagkasabay-sabay ang sakit ng mga tao dito sa bahay. Si nanay nga ngayon ay nasa ospital. At ito si Baby Boss Amo naman ay may lagnat. Umaga na nga at pasikat na ang araw. Kaya lumabas muna kami para magpa-araw siya. Grabe, parang wala talaga siyang sakit. Pero ang totoo, mainit talaga ang katawan niya. Buti na lang masigla pa rin siya kahit may lagnat. Matapos ang ilang minuto ay pumasok na kami ng bahay para dumede naman siya. Try ko na din patulugin. Kaya lang mukhang ayaw pang matulog. Ganado pa rin siyang maglaro. Aba anak, paalala ko lang sa'yo, may lagnat ka. Nagugutom na nga ako kaya kakain na sana ako. Pero wala pa pala kaming kanin. Kaya nagluto muna ang Kuya Daddy Jhe nyo. At tinry ko na nga ulit siyang ihele dahil napansin ko na nagkukusot na siya ng mata. At ayun na nga, nakatulog na siya. Bumalik na nga ulit ako sa kusina para magluto naman ng ulam. Nakita ko nga itong Spam sa ibabaw ng ref na bigay ni Lolo Dodo. Ito na lang ang lulutuin ko para madaling i-prepare at baka magising na si Baby Boss Amo ko. Habang napiprito nga ay hinugasan ko na rin itong mga kinainan namin kagabi. Mahirap nga pala maghugas dito sa amin kasi tinatabo pa ang tubig dahil mahina ang tubig. Pwede na nga ang pagkain at pwede na tayong kumain. Magagatas na rin pala ako para hindi naman ako magkasakit din. Nakaligo na rin pala ako habang tulog si Baby Boss Amo. Tulog pa rin siya kaya nakapag-reply ako sa mga messages sa trabaho. Dami ko na ang backlog pero bahala na. Oras na pala ng pag-inom ng gamot ni Baby Boss Amo kaya gigisingin ko muna. Ayun, nakatulog naman din siya ulit pagkatapos uminom ng gamot. Yun lang. Thank you for watching.